Magandang araw sa ating lahat, kaibigan. Ako pala si Alberto Boncales, isang vegetable farmer. So ngayon, update muna tayo sa aking pangalawang lata na itinanim noong nakaraang linggo. Ito na siya ngayon. So bago ang lahat, pahingi muna ako ng isang subscribe. Kung mahirap-hirap yung subscribe, uh, pahingi na lang ako ng like, comment at share. So let's go!
It's my life. Money, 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 money. Yeah.
So ito kaibigan, yung plat na ito, ah, medyo okay na siya lahat. So ito kaibigan, ah, inyo makikita na okay na yung aking ah, pangalawang lata na tanim na pitsay. So siguro sa susunod na linggo na naman ito ulit, ah, mag-harvest naman siguro ako. So alam nyo kaibigan, ito mataas to na plot na to. Siguro nasa ah, fifty meters o baka nga one hundred meters eh. So ito na siya. Medyo malaki na. So, so ito pala kaibigan, oh. Aking tanim na pitsay noong nakaraang linggo. Ah, itutur ko kayo kung gaano ba to talaga ka ah, haba. Siguro nasa ano to, mga one hundred to fifty meters ang layo. Sabi nga ng mga matatanda na pag may uh, itatanim, mayroon daw tayong aanihin. So talagang napaka-totoo yung mga sinasabi ng mga matatanda natin. Ito kaibigan, ako'y naglalakad sa gitna. Oh. Yan kaibigan, yan yung inaabot ng dalawang lata ko na tanim. So sa mga wholesaler dyan, ah, pag gusto nyong bumili ng maramihan, ah, P M lang kayo sa akin. So nandito tayo sa kalagitnaan ng plot kaibigan. So dahil update lang to sa aking pangalawang tanim na pitsay, uh, once again, uh, pahingi muna ako ng isang subscribe. Kung mahirap-hirap yung subscribe, pahingi na lang ako ng isang comment, like and share. Thank you for watching.